Hi mga Lodi, magandang araw po sa inyo. So, for today's video mga Lodi is paano nga ba tanggalin yung add friend sa ating Facebook profile. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo yung profile nito. Ayan po. So, ito po, ayan, di ba may add friend siya tsaka message. So, ngayon po, tanggalin natin yung add friend. Ang matitira lang po yung message. So, let's go mga Lodi. I-back na natin. Ngayon po, click nyo po yung 3 lines dito sa gilid. Ayan. Then, punta po kayo sa settings and privacy. Then, click settings. Pagdating nyo po dito, hanapin nyo po yung how people can find you and contact you. Ayan po. Ito yun sa audience and visibility. Kung hindi nyo naman po makita, i-search nyo na lamang po dito. So, ayan. I-search na natin. Kasi po, hindi magkakapareho yung settings natin. I-click mo na lang, ay i-type mo na lang, how people, ayan po, how people can find and contact you. Yan na po. Click nyo lang sa unahan. So, pagdating nyo po dito, is ang babaguhin nyo lang dyan ay yung who can send you friend request. Ito po. Dapat po naka-friends of friends ito. So, ayan. Ito lang po yung babaguhin nyo dito. And then po, kapag tapos na kayo dyan, i-back nyo lang. And then, i-search nyo ulit yung followers and public content. Ayan po, followers. So, ayan po, lumabas na agad siya. Ang i-search nyo sa pangalawa is followers and public content. Ayan po. So, click nyo po yan pag lumabas na. And then po, ayan. Punta kayo dito sa public post comment. Kailangan po siya naka-friends. Ayan, ito po. Public post comments, kailangan po naka-friends. So, yun lang po yung kailangan baguhin nyo dito. Public post comments, kailangan naka-friends. So, yun po. So, mula pag nabago nyo na sa friends. So, ngayon po, punta tayo sa profile. Ayan, punta sa profile. Click natin sa profile. So, ayan po. Pagdating nyo po dito, ito yung makikita nyo. Hindi nyo talaga makikita sa sarili nyong account yan. Kailangan po ang titingin ay ibang account. So, ngayon po, para makita mo yung kung ano makikita sa profile mo, click mo lang yung 3 dot. Tapos po, ayan, may nakikita kayong view as, click nyo po yan. So, ito po yung makikita nila, ayan po. Ito, message lang yung button. So, ito mga Lodi. So, yun lang mga Lodi for today's video. Sana po nakatulong ito.
Sa inyo, sa mga nagtatanong about dito sa message lang daw yung makikita sa kanilang profile. So, that's it, mga Lodi, for today's video, mga Lodi. So, kung hindi ka pa po nakakapag-follow sa aking page na yan, don't forget to like or follow po. And then click the notification bell para lagi po kayong updated kapag may bago akong videos. So, thank you for watching. Babush!